Noong araw, laging malungkot si Juanito kasi malungkot sa nayon ni... Ito, malungkot sa nayon ni Juanito. Look at the nayon. They are so sad. Oh, they are so sad. Malungkot ang nayon ng alikabok. Did you see that? Ito yung alikabok. Sad si Juanito. Look at ang kanilang nayon. Laging malungkot. Ang tawag sa kanilang nayon ay alikabok. Walang kulay ang mga bahay. Look at the house. There's no color. Walang kulay ang mga bahay. Walang kulay ang mga hayop at halaman. Walang kulay ang mga hayop at halaman. Oh, walang araw. There's no sun. No, di ba? There's no sun. Walang araw sa nayon ng alikabok. Lahat ng bagay ay may alikabok. Tamad maglinis ang mga tao. Mahilig maglasing ang mga lalaki. Mahilig matulog ang mga babae. Look at the girl and they are the boy. Lasingero ang mga boy. Ang mga babae laging natutulog. Isang araw, dumating ang isang lalaki. Ito ang isang lalaki. Dumating ang isang lalaki, si Prince. Dumating isang prince. Ang pangalan ng lalaki ay Prince. Nakita ni Juanito, ito, nakita ni Juanito si Prince. Prince, ibang-iba si Prince. Masaya ang mukha. Look at, happy. Si Prince ay happy. At may kulay ang mga damit. Look at the color. Oh, makulay ang mga damit nito. Si Prince ay pumunta sa isang tindahan. Sumunod naman si Juanito kay Prince. Natutulog ang may-ari ng tindahan. Puro alikabok ang tindahan. Ang tindahan daw ay maalikabok. Puro alikabok ang mga garapon sa tindahan. Puro alikabok ang mga stante sa tindahan. Oh no. Yan, ibig umupo ng lalaki. Gusto daw umupo ng lalaki. Puro alikabok ang upuan sa tindahan. Yeah, puro alikabok. Nilinis ng lalaki ang isang upuan. Oh, nilinis ng isang lalaki ang isang upuan. Nilinis niya pati ang sandalan ng upuan. Nagulat si Juanito. May kulay na ang upuan. May kulay ang upuan. Kulay pula ang upuan, red. Ito, nilinis niya. Kulay pula ang upuan. Kulay pula, red. Nilinis din ni Juanito ang isang upuan. Kulay asul. Blue. Wow! Very good. The kulay? Blue. The color?
Blue, very good. Tuwang-tuwa si Juanito. Happy na si Juanito, oh. Paglilinis ng mga upuan. May dumating na isang bata. Ito. Nilinis din niya ang isang upuan na kulay dilaw. Where's the yellow? Very good. Tuwa sila sa paglilinis. Or they are happy. Look at their face. Happy. Let me see your face. Happy. Eee, happy. Kumuha ng isang panlinis ang mga bata. Oh, di ba? Very good sila. Uy. Yeah, happy. Very good. May kumuha ng walis. May kumuha ng basahan at tubig. May kumuha din ng escoba at bunot. Nilinis nila ang mga dingding. Ito may kulay pula. Pula. May kulay blue, asul. Merong kulay asul, blue. Blue house. Asan na ang blue house? Blue, very. May dingding na kulay dilaw, yellow wall, yellow wall. Very good. Yellow house. Nilinis nila ang mga halaman. Look at the halaman. Yeah, very good sila, uy. Kulay berde ang mga dahon. Oh, kulay, what the color? Green, very good. Ayan. Kulay berde ang mga dahon ng halaman. Sumigla ang mga halaman. Nilinis nila ang mga bulaklak. Where's the flower? Bulaklak. Where's the flower? Did you see a flower? Oy, very good. Iba-iba ang mga kulay ng mga bulaklak. Look at the color. Ayan, iba-iba ang kulay ng mga bulaklak. May bulaklak kulay lila. May bulaklak kulay kahel. Oy, very good man talaga yan. Uy. Kumuha ng hagdan ang lalaki. Umakyat sila sa hagdan at nilinis nila ang langit. Lalong sumaya ang paligid. Lalong lumitaw ang kulay at liwanag ng araw. Where's the sun? Oy, very good. Gising ang mga tao sa nayon ng alikabok. Nahinto sa paglalasing ang mga lasingero. Yeah, very good. Nagulat silang lahat nang sa nakita nilang kulay. Tulong-tulong sila sa paglinis. They're helping each other. Very good man yan, oy. Pagkatapos, nilapitan nila ang lalaki, oh. Nilapitan nila si Prince. At gusto nilang magpasalamat kay Prince. Oh, maraming salamat, Ginoo, sabi ng mga tao. Sabi ni Prince, ako po ay isang pintor. Oh. Gusto ko po ipinta ang inyong nayon, sabi ni Prince. Gusto niya ipinta ang nayon ng mga alikabok. Tanong ni Prince, gusto ba ninyo akong tulungan? Sabi ni Prince, gusto niyo ba akong tulungan sa pagkulay ng inyong paligid? Yes? Ng mga tao, oo, yes. Halina't kulayan na natin ang ating paligid. Kulayan natin ang mga kalabaw. Asan ang ano?
Kalabaw. At kulayan natin ang mga kabayo. Ayo, asan ang kabayo? Asan ang kalabaw? Kulayan natin ang mga bungang kahoy. Dito, oh, what is this? Niyog. Mula noon, masaya na si Juanito. Hindi na sad si Juanito. Masaya na rin ang buong nayon. Hindi na tamad ang mga tao. Binago nila ang pangalan ng kanilang nayon. Ngayon, Bahaghari na ang bagong pangalan ng kanilang nayon. Anong bagong pangalan ng kanilang nayon? Bahag Hari. Okay, ano yon? Bahag Hari. Malinis at masaya na ang nayon ng Bahag Hari. Yehey! Clap your hands. Finish! Yehey!